Magandang, magandang, magandang buhay, mga kaibigan. Ako nga pala si Boss Clark at ito nga pala yung mga binibita ko, mga pamangkin. Dito na tuloy sa kwarto. Ayan, ayan yung isang pamangkin. Ito naman yung isang panganay. Hindi ko sila pinagtabi, guys, kasi nag-away sila, guys. Nagkasapaan ang dalawa. Kasi siyempre, ayoko na masaktan palagi yung isang panganay kasi itong isa kasi baldugero kasi itong isa eh. Mapanakit talaga to. Ito, bunsong pamangkin ko, ayan. Sa tignan mo naman, pag natulog yung pamangkin ko, tignan mo. Ano? Yes. Kung gaano kalupit, ayan. Nakapatong pa yan. Minsan nakahiga pa yan sa ano ko, dito sa shoulder ko, yan. Yung dalawa na yan. Siyempre, kaya mahal na mahal ko talaga yung mga pamangkin ko. Sabi mo bakit? Kasi sila lang meron ako eh. Kahit wala akong anak, wala dito sa tabi ko ng ano ko. Ang importante, ano, mahal na mahal ko yung mga pamangkin ko. Ayan, ayan. Tsaka hindi ako pinaparamdam yung pagmamahal ko sa, siyempre, wala naman akong anak. So, siyempre, sino ba ibubuhos yung pagmamahal ko? Siyempre, sa mga pamangkin ko, makukulit. Kahit ganyan yan sila, mahal na mahal ko yan. Kaya yan. Ang aking panganay na pinakamamahal ko talaga sa lahat ng pamangkin ko na ito, mahal na mahal ko itong panganay yan. Siyempre, mahal ko rin yung bunso. Ayan. Na mahal na mahal ko rin ito. Yan. Kahit na napakakulit na, mahal na mahal ko yung mga pamangkin. Siyempre guys, ganun talaga guys eh. Pagka mahal mo yung mahal sa buhay, kahit na naiinis ka na, napipikon ka na sa kakulitan nila, titiisin mo lahat yun kasi, siyempre, ito yung ipaparamdam na mahal mo talaga sila yan. Yan sa dalawa. Siyempre, ibibigay ko yung pagmamahal ko sa lahat. Sa kanyang dalawa. Ipapakita ko na pantay yung pagmamahal ko. <laughs> Kahit ay may paborito pa rin ako. <laughs> Joke. Yung magtatampo sa akin yung Bunso na to, pag nakita niya itong video na to, pag lumaki itong mga to. Siyempre, mahal ko na si Bunso. Ayan. Mahal ko na si Bunso. Ayan. Ano, mahal ko yan. Mahal ko yung mga pamangkin kahit na ganyan, makulit. Diba? Talaga yung pinaka-close ko sa lahat ng pamangkin ko isa yan. Sabi nila kamukha ko daw. Hindi ko alam kung totoo ha. Reveal nga, kamukha nga talaga. Hindi naman eh. Pero, siyempre, mas pogi pa rin yung pamangkin ko. <laughs> Lugi ako sa ibang ngipin ko eh. Yan, di ba? Ayan. Kamukha daw kami guys, hindi ko alam eh. Saan ba? Banda. Parang wala naman. Pero siyempre kahit ganun, natutuwa ako kasi kahit paano may hawig naman kami ng konti. <laughs> I love you, pamangkin. At sana huwag kayo magsakot at sana forever kayong sa tabi ko palagi at huwag kayong magbabago. Siyempre, kaya ang lahat ng pagmamahal ko binibigay ko sa inyo kasi siyempre, ayoko na lumayo yung loob niyo sa akin. Yun lang guys. At sana Always na nandyan lang kayo palagi sa akin. At sana huwag kayong magbabago sa akin. Yung panganay, yung lalaki na yan. Tabi ko talaga yung madalas natutulog kahit sa kwarto yan kasi lipat talaga yan sa akin. Hanggang dito na lang guys yung vlog ko. Shoutout na lang sa inyo lahat. Pasensya na kayo maingay sa baba. At nandun nga nag-iinuman yung mga bayaw ko sa baba. Yun lang. Bye.